Nasa 500 milyong pisong pondo ng DILG pinababalik ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa pagpapabuti ng pagresponde sa mga krimen at emergency sa bansa. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Pinababalik ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga pondong inalis sa mga pangunahing programa ng pambansang pulisya. Matapos busisiin ang budget ng PNP, nakita ng presidente ang dagdag bawas sa pondo ng ahensya. Kabilang dito ang mga programa sa Information and Technology ng PNP, pagtatayo ng Safe Camp Security System at Drug-Related Data Integration and Generation System. Nasa National Expenditure Program pero tinapyasan ng halos 1 bilyong pisong pondo pagdating sa General Appropriations Act. Ang mga pondong yan inilagay sa pagbili ng amphibious vehicle para sa Bicol Region at Intelligence Fund ng PNP.
Nilagay nila halos 1 billion sa all-terrain amphibious rescue vehicles for Region 5. At naglagay sila ng additional 500 million pesos sa Intelligence Fund. So, as instructed by the President sa ating budget secretary, ay i-revert ang budget ng IT at tatanggalin yung additional 500 million pesos intelligence fund. Lalagay natin sa launching ng and bidding out process ng integrated 911 system para sa buong Pilipinas.
Palalakasin ang kapasidad ng 911 sa pamamagitan ng pagdaragdag ng mga call center at dispatcher. Bibili rin ng mga dagdag na body camera at location device para sa mga police responder. Mahalagang paglalagay ng sapat na pondo sa integrated 911 system sa bansa na ginagamit sa pagresponde sa mga emergency at krimen. Nakaraang taon, 99% sa libo-libong emergency call ang natugunan ng PNP. Paiigtingin din ang emergency response sa sunog. Bawat fire truck na ide-deploy, dapat may kakambal na ambulansya.
Meron tayong 5,000 nurses sa BFP. So, i-utilize natin yung capacity nila by pag may dumadating na fire truck, may darating rin na ambulance na hindi standard practice ngayon. I'd like to thank the President for his support sa budget ng DILG. Nakita niya ang rationalization na kailangan as according to the NEP. Pagtatanggal ng mga budget na hindi kailangan sa hanay ng mga pulisya.
Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.